Aries, kay ganda ng umaga pag nakikita ang aking minamahal, na masaya ang gising nagdadala ng good energy ng swerte sa mga gagawin, at masayang kausap ay nakakagawa ng mas maayos na araw. At sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 11 at number 6, at sa 3-digit number game ay number 3, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 9, number 17, number 25, number 30, number 42 at number 28 na gabay ng kapalaran. Taurus, kay ganda ng umaga pag nakikita ang aking minamahal, na masaya ang gising nagdadala ng good energy ng swerte sa mga gagawin, at masayang kausap ay nakakagawa ng mas maayos na araw. At sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 10 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 4, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 21, number 16, number 30, number 39, number 25 at number 8, na gabay ng kapalaran. Gemini, kay ganda ng umaga pag nakikita ang aking minamahal, na masaya ang gising nagdadala ng good energy ng swerte sa mga gagawin, at masayang kausap ay nakakagawa ng mas maayos na araw. At sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 18 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 20, number 18, number 32, number 29, number 11 at number 40, na gabay ng kapalaran. Cancer, kay ganda ng umaga pag nakikita ang aking minamahal, na masaya ang gising nagdadala ng good energy ng swerte sa mga gagawin, at masayang kausap ay nakakagawa ng mas maayos na araw. At sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 17 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 26, number 17, number 25, number 40, number 31 at number 6, na gabay ng kapalaran.
Leo, kay ganda ng umaga pag nakikita ang aking minamahal, na masaya ang gising nagdadala ng good energy ng swerte sa mga gagawin, at masayang kausap ay nakakagawa ng mas maayos na araw. At sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 16 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 22, number 29, number 42, number 19, number 34 at number 8, na gabay ng kapalaran. Virgo, kay ganda ng umaga pag nakikita ang aking minamahal, na masaya ang gising nagdadala ng good energy ng swerte sa mga gagawin, at masayang kausap ay nakakagawa ng mas maayos na araw. At sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 15 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 40, number 17, number 23, number 35, number 31 at number 29 na gabay ng kapalaran. Libra, kay ganda ng umaga pag nakikita ang aking minamahal, na masaya ang gising nagdadala ng good energy ng swerte sa mga gagawin, at masayang kausap ay nakakagawa ng mas maayos na araw. At sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 15 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 12, number 17, number 28, number 40, number 32 at number 45, na gabay ng kapalaran. Scorpio, kay ganda ng umaga pag nakikita ang aking minamahal, na masaya ang gising nagdadala ng good energy ng swerte sa mga gagawin, at masayang kausap ay nakakagawa ng mas maayos na araw. At sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 6 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 17, number 36, number 25, number 21, number 4 at number 42, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, kay ganda ng umaga pag nakikita ang aking minamahal, na masaya ang gising nagdadala ng good energy ng swerte sa mga gagawin, at masayang kausap ay nakakagawa ng mas maayos na araw. At sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 10 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 2, number 7 at number 3, at sa lotto ay number 25, number 11, number 29, number 17, number 43 at number 20, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, kay ganda ng umaga pag nakikita ang aking minamahal, na masaya ang gising nagdadala ng good energy ng swerte sa mga gagawin, at masayang kausap ay nakakagawa ng mas maayos na araw. At sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 17 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 11, number 23, number 36, number 20, number 34 at number 15, na gabay ng kapalaran.
Aquarius, kay ganda ng umaga pag nakikita ang aking minamahal, na masaya ang gising nagdadala ng good energy ng swerte sa mga gagawin, at masayang kausap ay nakakagawa ng mas maayos na araw. At sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 10 at number 20, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 3, at sa lotto ay number 21, number 19, number 36, number 14, number 40 at number 28, na gabay ng kapalaran. Pisces, kay ganda ng umaga pag nakikita ang aking minamahal, na masaya ang gising nagdadala ng good energy ng swerte sa mga gagawin, at masayang kausap ay nakakagawa ng mas maayos na araw. At sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 8 at number 6, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 10, number 25, number 21, number 32, number 39 at number 6, na gabay ng kapalaran.